Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
so yun nga mga idol, dahil natapos na nga po ang laban ng ating kababayan at former two-time world title challenger na si Jonas Sultan kahapon, ay narito naman ang mga susunod nating dapat abangan na laban ng ating mga Filipino boxers. So sa darating nga na September nine, ay lalaban po ang ating kasalukuyang Philippine Flyweight Champion na si Ben Ligas kontra kay Andres Campos ng Chile. So dadayo nga po ng Queensland, Australia itong ating kababayan na si Ligas para paglabanan ang bakanting I B O Intercontinental Flyweight title. So ito nga po si Ligas ay may kartadang fifteen wins with nine knockouts at may tatlong talo. Habang ito naman si Andres Campos ay may kartadang fifteen wins with four knockouts at may nag-iisang talo lamang. At sa darating na September twelve naman mga idol, eh, sasalang na rin ang ating uh, former top Filipino prospect na si Prince Albert Pagara. So makakalaban naman ni Pagara ang pambato ng Kazakhstan na si Alexi Masur. So dadayo nga po itong si Pagara sa Kazakhstan upang kalabanin niya itong si Masur para sa bakanting I B F Asia Lightweight title. So ito nga po si Pagara ay may impresibong record na thirty-four wins with twenty-four knockouts at may nag-iisang talo lamang. Habang ito namang si uh, Masur ay may undefeated record na nine wins with five knockouts. So marami nga pong nag-aabang dito sa muling pagbabalik ng tinaguriang uh, prinsipe ng boxing na si Prince Albert Pagara. Sa iba pang balita mga idol, eh, dumako naman tayo sa magiging bakbakan ng mga higante. Ito nga ay sa pagitan ni na Lineal Heavyweight Champion na si Tyson Fury at M M A Lineal Heavyweight Champion na si Francis Ngannou. So mga idol, sa kanilang press conference mga idol, eh, nagkita na itong sina Francis Ngannou at Tyson Fury. So sa kanilang face-off, eh, pinagtawanan niya ni Ngannou ang matabang katawan nitong si uh, Tyson Fury. So maglalaban nga sila mga idol sa darating na October twenty-eight dyan sa Saudi Arabia. At sa kapapasok nga lang na balita mga idol, ang W B C mga idol ay maglalabas nga raw ng belt para sa mananalo sa pagitan ni na Tyson Fury at Francis Ngannou. So mga idol, itong araw ay tatawaging uh, Riyadh Championship Belt. So ito nga po si Francis Ngannou mga idol ay may M M A record na seventeen wins with sixteen knockouts at may tatlong talo lamang. Habang ito naman si Tyson Fury ay may professional boxing record na thirty-three wins with twenty-four knockouts at wala nga pong talo. So ayon nga po sa promotion na hahawak ng laban ni na Tyson Fury at Francis Ngannou mga idol, eh gagamitin nga raw nila ang standard rules of boxing mga idol. Sa iba pang balita mga idol, undefeated two division world champion Shakur Stevenson eh pinakilala nga ang kanyang top five skilled fighter. So nangunguna nga dyan mga idol, syempre ang kanyang sarili bilang number one nga raw mga idol. Sunod nga raw sa kanya ang uh, undisputed welterweight champion na si Terence Bud Crawford. Sinundan naman ito ni former undisputed bantamweight champion at kasalukuyang unified super bantamweight champion na si Naoya the Monster Inoue. So nasa number four naman niya ang uh, undefeated three division world champion na si Gervonta Tank Davis. At panglima, ito naman ay si uh, W B C and Lineal Heavyweight Champion na si Tyson Fury. At bilang pagtatapos nga mga idol, kaugnay pa rin sa naging panalo ng ating former world title challenger na si Jonas Sultan kontra kay Frank Gonzalez kahapon. Eh, dito mga idol, eh, naungkat na naman ang posibleng rematch nila ni uh, former three division world champion John Riel Quadro Alas Casimero. So alam naman natin mga idol, anytime ayon kay Sultan, eh, lalabanan niya si Casimero basta may kontrata. Pero mga idol, kung kayo naman ang tatanungin, kung sakali ngang matuloy ang bakbakang ito, ano ang inyong magiging opinion? I-comment nyo na sa ating comment section at pag-uusapan natin yan.
So hanggang dito na lamang po muna tayo mga idol. Huwag niyo pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.